Hello guys, good morning po.
Saranggola.
Tayo po ay aalis muna.
Libot-libot kami. Titingin kami ng para-parada.
Titingin tayo ng ano daw, titingin daw kung may
Anong para-parada? Parada?
<laughs> Ay, parada ba?
parada. Tapos dadaan kami sa
Para-parada.
Para-parada?
birthdayhan mamaya.
Wala daw may parada doon.
Okay po.
Siyempre, piyesta kamo.
One pa lang yun.
Kita-kits.
Na video na yun eh.
Piyesta kamo sa
Hermosa.
Mandama ba, Hermosa?
Hermosa.
Hermosa. Ay, oo, 3. 3 nga pala, ha?
Mo, yung mga nabasa mo at natin.
Aray ko, daddy ko. Ang para-parada.
Kasi piyesta pati sa Hermosa
Ngayon
Para-parada ka na lang.
ngayon guys.
parade.
Okay.
Pasensya na kung ginulo ka namin, ha?
Ah.
Ano po?
Tama na, ayoko na, bunso.
Ikaw 35 ka na.
Dumidikit sa ano ko.
Kaya nga la.
Ngala-ngala ko.
Wala namang mali kung yan naman yung personality mo.
Ngala-ngala. Ganda, oh.
Sakto sila tinene dumating na. Hindi tayo agad dumating.
Ano, pag hindi tayo agad dumating
Ala na. Maghihintay na naman yan tayo ng 3 oras.
na,
Okay guys, uwi-uwi muna tayo. Bago tayo pumunta sa may birthday. Dadaan tayo sa may birthday mamaya. Pero uwi muna tayo. Kain muna daw. Kain, kain muna. Kasi
Okay, so, kain, kain.
guys, oh.
Ayan.
Sanay na lang nagugulat ang bata.
Ito.
Ano, toyo na naman. Doon ka. Ano yung uulamin mo? Ito, ayun. Prince Phoenix. Ala na, oo ka.
Kain, kain.
Kaya doon sila mga bata.
Amo.
Ay, hindi ka magtotoyo.
Naiyak na yung bunso ko na eh. Ang bulukoy ko na.
Oo, mamaya na.
Ang bulukoy ko na, butsukoy.
Pinagloko kasi ng pinagloko.
Kain na.
Yung pinagloko naman.
Bakit parang maano yung camera ko?
Masay kamutik yun. Sabi niyo lalagyan yung kamutik yun.
Ayan.
Kamote Q? Ma, di ka pa kumain?
Kamote. Kakain na ako.
Eh, kain na tayo. Sige.
Ayan, kakain na rin po ako guys. Samahan niyo po akong kumain. Tara na po. Kain, kain po tayo.
Amo.
Yung ulam.
Hipan.
Na lang natira sa atin.
Ah.
Kasi kinain na.
Ayan guys, oh, ang sarap na ito guys. Tara na sa kain na.
Dynamite.
Kumakain po ba kayo niyan? Ayan, dynamite at saka Shanghai. <laughs> Kain na po. Kain, kain lang po tayo. Ayan po. Punta na tayo sa birthdayhan guys. Ay, puro inuman lang po. Okay, tara na sa inuman. Dito lang po sa kabila. <laughs> Tara na po. Yan na.
O, maniwala kayo? Si pamunta kita na.
Yeah.
Ready to enjoy more.
Okay, last song, last song. Magpalaw sa Last song, last song.
Laso! Ako, Bisaya pa yung Bulaga, maglaso na ko. Diyos ko. Ala pa man alas 12.
Last song, last song.
Potang naisipan laso.
Deta na ang musika, kay
Ayan, may wale.
Ayan po guys, kumakanta ang aking manugang pero mute natin. Kaya lang baka tayo na violation. Ayan po guys. Oh. Ganda pa mo ng kanta niya tapos na-mute lang. <laughs> Okay, enjoy, enjoy po tayo. Ayan. Ayan po. Kanta-kanta sila ng walang tao. Ayan po guys. Ayan. Okay, sige po guys. Hanggang dito na lang po tayo guys. Tayo po ay magpapaalam na. Thank you so much po sa pagtsatsaga nyo sa aking mga videos. Sana po huwag po kayong magsawa. Bye-bye po. Bye-bye.